1 kilo. Pang-adobo, pang-adobo. Adobo. Paa ng manok.
Talaga, no choice.
Lamig ah. Mura lang paa ng manok dito.
Magkano yan?
130. Dito, 130 lang. Magkano kilo baboy ngayon daw? Baboy lang. Si putol, bilis. Tayo putol, tagal. Baliwala. Ito na mga idol yung paa na nabili natin sa palengke mga idol kanina. Hugasan na natin siya mga idol. At lulutuin na natin. Adobohin natin mga idol. Wala na rin balat ito mga idol. Naputulan na ng kuko. At saka balat, wala, hugasan na lang siya. Ayan mga idol, malinis na. Kailangan na lang ito, hugas na lang. Ayan, linisan na natin mga idol, hugasan natin para lulutuin na natin. Hugasan na natin yung maigi mga idol. Para malinis. Tapos, i-check din natin ng bawat isa mga idol. Kaya minsan kasi yung mga paa kasi niya may mga ano, may mga itim-itim siya, may sira. Ito mga idol, oh, mga ganito. Pero wala na, malinis na mga idol. Kailangan na ito hugas na lang. Hugasan na natin yung maigi para malinis yung lulutuin natin.
Ito na yung paa ng manok natin mga idol na binili natin kanina. Niluluto na natin na yan. Pero hindi pa siya gano'ng luto mga idol. Hindi ko na pinakita mga idol kung paano ko niluto. Papakita ko sa inyo. Ito na, luto na yung adobo ni Idol. Ito yung binili ni Idol kanina sa palengke. Niluto natin, oh. Ito mga idol, ang resulta mga idol. Oh. Luto na mga idol. Masarap ng adobo ni Kuya Joel, idol. Yan. Yan ang finished product ng adobo ni Kuya Joel. Yung binili sa palengke kanina. Salamat po ha. Salamat, salamat. God bless sa inyo lahat.
Salamat po.
Bye-bye na. Kain na tayo.